Dinadaanan namin, oy. Tubig sa kabatuhan. Tubig sa kabatuhan. Lakas ng tubig.
Powerful!
Yun. Tawid kami dito. Tawid kami dito, guys. Oop. Yan. Tawid kami dito sa ganyan tubig.
Oh, so strong!
Yan. Yan, guys, yung mga kasama natin, guys.
Daan na! Daan na kaya!
Tubig. Yan yung dinadaanan namin, guys, oh. Tubig. Tapos mayroon dito, guys, yung tubig na yan, nasa hose na yan. Naiinom yan siya. Yan tubig na yan. Yan.
Ah, dito yung ano.
Oh, naiinom yun.
Ayan o, tubig o. Pwede uminom tayo.
Kaya kung magkakamping tayo dito, libre na tubig.
Kaya nga, oo.
Libre tubig inumin. Kahit hindi na.
Parang maganda dito maghamok.
Ayun, nung nakaraan, may hamok tong dala. Yan, video dito, video doon.
I-try natin next time. Ay, parang gusto ko dito mag ano. Yung anniversary.
Yan, tawid sila, tawid. Tawid sa may
Kasi kumpleto ta. May tubig siya.
galing sa bundok.
Kasi parang maganda dito mag-anniversary.
Yan guys, yun galing sa bundok guys, yung tubig.
Yan, sabi ko sa'yo eh, parang libre na tayo tubig. Dito tayo minsan.
Oh, mga kasama natin.
Oo, pwede tayo dito. Pwede tayo mag-camping dito.
Oo.
Yan.
Naghanap ako ng masabitan.
Sa September. Allowed ka na kaya?
Hindi. Hindi na to eh. Binilang niya.
Yan, akyat kami dito sa kabatuhan.
Yung mga nakalagay sa board. Parang ano niya? Yung mga, oo.
Uy, may ganun nga ako.
Yan,
Dapat may ganito
May ganun ako.
danaanan namin guys, kabatuhan.
Ganun yata yung mga Taiwanese. Ganun din ako dati, may nagka-Taiwanese akong amo eh. Nakalagay dyan yung mga statutory mo, chinek niya. Ito yung mga ano mo statutory.
Magka-camp tayo dito.
Yan guys.
Ganda may tubig, may Oo, may source na.
Kaya alam niya, kaya hindi mo malilinlang. Na,
At nakakita rin ako na masabitan.
Yun din, ano, kabatuhan. Oops.
Taas kanina.
pero wild na sila eh.
Nalimutan na Kaya,
Mga ano yan, astan.
pinapadala ko kay Chris yung ano ko.
Mga ano to, mga
Kailan daw itong video ko? Kailan ba?
Sa Saigon, marami rin yan.
Mga second week lang ako mag-open. May rest na
Waiting season na lang.
Ah, mas madami doon. Oo, may mga breed pa yung iba.
Ay, pang ano, oh, lalagyan pagkain.
Yan.
Kaya nga.
Wala, oh, dito na tayo kumain. Halika kaya kakain na.
Wala wes.
May lamesa.
Pwede, pwede. Wala na yung goldfish. May tangay na.
Wala na.
Labas na tayo.
Natangay na may isang gold.
Yan. Bye guys. Thank you for watching.
Labas na tayo.